Virgo, naranasan mo na bang magising mula sa isang panaginip na parang totoong-totoo na hindi mo kayang baliwalain? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang panaginip mo ay hindi basta aksidente, ito ay direktang mensahe mula sa universo tungkol sa iyong hinaharap? Marami ang naniniwala na ang mga panaginip ay may dalang sikreto tungkol sa pag-ibig, pera, at kapalaran. At ngayon, Virgo, sinusubukan kang abutin ng iyong mga spirit guides. Isipin mo na lang kung palalampasin mo ang senyales na ito at mawala ang biyayang nakalaan para sa iyo. Manatili ka dito dahil sa video na ito, matutuklasan mo ang tunay na kahulugan ng iyong panaginip at kung paano nito lubos na mababago ang iyong buhay. Virgo, dito sa Pilipinas, marami ang naniniwala na ang mga panaginip ay hindi aksidente, sila ay mga babala, biyaya, at mga lihim na mensahe mula sa Diyos. Mula sa mga kwento ng ating mga lolo't lola tungkol sa panaginip, hanggang sa mga pagkakataong nagigising tayo na parang may makapangyarihang bumulong sa atin, alam nating may kahulugan ang bawat panaginip. At para sa iyo, Virgo, nagbubukas ang universo ng isang bihirang pintuan. Ang iyong mga panaginip ay hindi na basta simpleng mga larawan sa gabi, sila ay mga direktang senyales na gumagabay sa iyo tungo sa pag-ibig, pera, kagalingan, at kapalaran. Pero narito ang katotohanan, hindi lahat ay nakakatanggap ng ganitong mga palatandaan. Tanging ang mga pinili, tanging ang may pusong handa, ang makakaunawa. Sa video na ito, ating tatalakayin kung bakit napakahalaga ng mga panaginip ng Virgo ngayon, ang mga nakatagong simbolo na maaaring nakikita mo, at ang kahulugan ng mga ito para sa iyong hinaharap. Ito ay hindi lamang mensahe, ito ay ang pagkakataon mong baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Ang espiritual na kahulugan ng mga panaginip. Virgo, magsimula tayo sa isang katotohanang matagal nang nararamdaman ng marami. Ang mga panaginip ay hindi lang mga ilusyon sa gabi, sila ay mga mensaheng dumadaan sa kaluluwa. Sa loob ng maraming siglo, ang mga tao sa buong mundo, kabilang ang mga Pilipino, ay naniniwala na ang panaginip ay may dalang babala, biyaya, at maging sulyap ng kapalaran. Sa iba't ibang kultura, ang mga panaginip ay itinuturing na banal na tulay, isang daan kung saan ang hindi nakikita ay bumubulong ng gabay sa atin. Isipin mo ito, kapag gising ka, punong iyong isipan ng ingay, stress, trabaho, responsibilidad, at walang katapusang mga iniisip. Pero kapag natutulog ka, ang iyong kaluluwa ay nagiging payapa. At sa katahimikan na yon, saka nagkakaroon ng pagkakataon ang universo na magsalita. Napansin mo na ba kung paano may ilang panaginip na tila walang saysay, parang mga random na larawan at kulay, habang ang iba naman ay nananatili sa iyong isipan ng maraming araw? Iyan ay dahil hindi lahat ng panaginip ay pareho. Ang ilan ay gawa lamang ng abalang isip, ngunit ang iba ay mga mensahe mula sa mas mataas na kapangyarihan. Sila ang mga panaginip na yumanig sa iyong puso, ang mga panaginip na nagpapatanong kung may mas malalim na dahilan sa likod ng mga ito.
Laging nauunawaan ito ng mga Pilipino. Madalas tayong sabihan ng ating mga lola at nanay, kapag nanaginip ka ng ngipin na nalalaglag, maaaring may ibig sabihin itong pagkawala. Kapag isda naman, maaaring senyales ng pagbubuntis. Kapag pera, maaaring sabay na babala at pagpapala. Hindi lang ito mga pamahiin, sila ay mga alingawngaw ng sinaunang paniniwala na ang panaginip ay nag-ugnay sa atin sa ibang mundo. Pero Virgo, para sa iyo, mas malalim ang kahulugan. Ang iyong zodiac ay pinamumunuan ng Mercury, ang planeta ng komunikasyon. Ibig sabihin, kakaiba ang paraan ng pakikipag-usap ng universo sa iyo. Madalas dumating ang mga mensahe sa pamamagitan ng mga simbolo, panaginip, o mga biglang kaisipan na parang mula sa wala. Kapag nanaginip ang isang Virgo, bihirang ito'y imahinasyon lamang, madalas, ito'y isang propesya. Maraming anyo ang mga panaginip. May mga nagpapakita ng lugar na hindi mo pa nakikita, mga mukha ng taong hindi mo kilala, o mga pangyayaring hindi pa nagaganap. May mga panaginip ding paulit-ulit, parang kantang laging nakareplay. Ang iba naman ay may kasamang matinding emosyon, takot, saya, lungkot, na paggising mo, mabilis ang tibok ng iyong puso. Ito ang mga panaginip na hindi mo dapat baliwalain dahil hindi sila basta aksidente. Sila ay gumagabay sa'yo. At higit na makapangyarihan ang mga panaginip dahil hindi sila dumadaan sa lohika. Sa araw, maaari mong pagdudahan ang iyong sarili. Maaari mong baliwalain ang mga palatandaan at isipin na coincidence lang. Pero sa panaginip, hindi kayang itago ang katotohanan. Gumagamit ang universo ng mga simbolo, larawan, at damdamin na nauunawaan ng iyong espiritu kahit hindi maipaliwanag ng iyong isip. Halimbawa, ang panaginip tungkol sa tubig ay kadalasang tumutukoy sa emosyon. Ang payapang tubig ay maaaring senyales ng kapayapaan at kagalingan. Ang magulong alon naman ay maaaring babala ng mga pagsubok o alitan. Ang panaginip tungkol sa mga pintuan ay maaaring magsabi ng bagong oportunidad, ang bukas na pinto ay nagpapakita ng mga biyayang naghihintay, habang ang saradong pinto ay maaaring babala ng pagkaantala. Naniniwala din ang ilan na ang panaginip ay paraan ng mga mahal sa buhay na yumao upang magpadala ng kaaliwan. Ilan na bang Pilipino ang nagsabi na naginip ako kay Papa, parang may gusto siyang sabihin? Hindi ito aksidente. Ginagamit ng espiritual na mundo ang panaginip bilang wika ng pagmamahal at babala. Ngunit ito ang susi, Virgo, hindi lahat ng panaginip ay dapat katakutan, at hindi rin lahat ay dapat baliwalain. Ang hamon ay malaman kung alin ang sadyang gabay para sa'yo. Kaya napakahalaga ng mensaheng ito ngayon. Tinatawag ka na makinig ng mabuti dahil ang iyong mga panaginip sa panahong ito ay punang propesya. At hindi ito basta nagkataon. Sa ngayon, may kosmikong pagbabago na nagaganap. Ang enerhiya sa paligid ng Virgo ay nagbubukas ng bintana sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Ibig sabihin, mas mabigat ang kahulugan ng iyong mga panaginip kaysa dati. Isang panaginip ngayong gabi ang maaaring humubog sa iyong desisyon bukas.
At ang mga desisyong iyon ang maaaring magbukas ng biyaya o magligtas sa iyo mula sa panganib. Virgo, isipin mo kung nauunawaan mo ang nakatagong kahulugan ng iyong mga panaginip. Isipin mo kung kaya mong basahin ang mga bulong ng uniberso sa gabi. Gaano ba kasimple ang malaman kung saan pupunta, sino ang pagkakatiwalaan, at ano ang dapat paghandaan? Iyan mismo ang dahilan kung bakit nakarating sa iyo ang mensaheng ito ngayon. Kaya habang nagpapatuloy tayo, ibubunyag ko ang mas malalim na katotohanan kung bakit napakalakas ng iyong mga panaginip sa panahong ito, at kung anong mga tiyak na mensahe ang dala nila para sa iyo bilang isang Virgo. Pero bago yon, lumapit muna tayo sa koneksyon ng iyong zodiac sa mundo ng panaginip. Virgo Dream Message, ano ang sinasabi ng uniberso sa iyo? Virgo, ngayong nauunawaan mo na kung gaano talaga kalakas ang mga panaginip, hayaan mong pumasok tayo sa pinakapuso ng iyong zodiac sign. Ang iyong kaluluwa ay may kakaibang enerhiya, malalim ang koneksyon sa mga pattern, intuition, at mga nakatagong katotohanan. Kaya't kapag nanaginip ang isang Virgo, madalas itong parang lihim na mensahe na isinulat lamang para sa iyo. Ang iyong ruling planet na si Mercury ay ginagawa kang natural na tumatanggap ng mga mensahe. Sa araw-araw, madalas kang nag-aanalisa, nagko-compute, at nag-isip ng sobra. Ngunit sa mga panaginip, gumagalaw ang enerhiya ni Mercury sa katahimikan, nagdadala ito ng mga simbolo, bulong, at bisyon na dumadaan lampas sa lohikal mong isip. Ito ang dahilan kung bakit ang mga panaginip ng Virgo ay madalas na tila may pagkaprofetiko. At ngayon, mas malakas kaysa dati ang iyong mga panaginip. Bakit? Dahil ang uniberso ay inaalin ang iyong landas papunta sa isang malaking pagbabago, isang pagbabagong maaaring magdala ng pag-ibig, yaman, o proteksyon, depende kung paano ka tutugon sa mga mensaheng ito. Ang mensahe ng pag-ibig. Maraming Virgo ang nananaginip tungkol sa mga tao mula sa kanilang nakaraan, isang dating minamahal, matagal ng kaibigan, o kahit isang taong hindi nila inakalang muling makikita. Ang mga panaginip na ito ay hindi aksidente. Paalala sila na may mga hindi pa tapos na enerhiya sa iyong buhay. Kung nakikita mo sa panaginip ang isang tao mula sa iyong nakaraan, maaaring ibig sabihin nito na ang kanilang kaluluwa ay nakatali pa rin sa iyo. Maaaring sila'y nagsisisi, namimiss ka, o marahil ay ipinapakita ng uniberso na posibleng magkaroon ng pagkakaayos muli. Minsan, hindi mismo tungkol sa tao ang panaginip, kundi sa aral na dinala nila sa iyong buhay. Virgo, tinatanong ka ng panaginip, tunay ka na bang gumaling mula sa nakaraan? Handa ka na bang muling buksan ang iyong puso? Para sa iba, ito ay panawagan na bitawan ang lumang sakit upang makapasok ang bagong pag-ibig. Para naman sa iba, senyales ito na muling babalik ang isang soul connection. Ang mensahe ng yaman.
Isa pang makapangyarihang tema ng mga panaginip ng Virgo ngayon ay tungkol sa pera at kasaganaan. Kung napanaginipan mo ang barya, pera, o kahit pagtuklas ng kayamanan, malinaw ang kahulugan, ina-activate ang iyong pinansyal na landas. Sa kulturang Pilipino, ang panaginip tungkol sa pera ay parang espada na may dalawang talim. Maaari itong senyales ng pagpapala, ngunit maaari rin itong magsilbing babala. Ang tanong, handa ka bang gamitin ang pera ng tama? Virgo, maaaring inihahanda ka ng iyong mga panaginip para sa isang oportunidad, isang bagong trabaho, ideya sa negosyo, o pagkakataong mabawi ang perang akala mo'y nawala na. Pero mag-ingat. Minsan, ang panaginip tungkol sa pera ay paalala na huwag maging pabaya sa paggastos, o huwag agad magtiwala pagdating sa usaping pinansyal. Kung napanaginipan mong nawalan ka ng pera, maaaring ito ay babala na protektahan ang mayroon ka. Sa ngayon, ang enerhiya sa paligid ng Virgo ay nagmumungkahi ng malaking pagbabago tungo sa katatagan sa pananalapi. Ang iyong mundo ng panaginip ang nagbibigay ng mga palatandaan, kailangan mo lang bigyang pansin. Ang mensahe ng babala. Hindi lahat ng panaginip ay matatamis. May mga Virgo na nagigising mula sa mabibigat na panaginip tulad ng pagtataksil, panganib o paghabol. Ang mga panaginip na ito ay hindi para takutin ka, kundi para protektahan ka. Kung napanaginipan mo ang ahas, mga nakatagong mukha, o ang pagkakulong, ituring itong senyales na mag-ingat. Maaaring may isang tao sa paligid mo na hindi pa ipinapakita ang tunay na intensyon. Ang mga panaginip na ito ay paraan ng iyong mga spirit guide upang balaan ka bago ka mapahamak. Virgo, lagi kang mahusay sa pagtingin sa maliliit na detalye na hindi napapansin ng iba. Ngayon, lalo pang pinapatalas ng iyong mga panaginip ang kakayahang ito. Pakinggan mo sila. Kung may babala ang panaginip mo, sundin ito. Bakit iba ang panaginip ng Virgo? Narito ang katotohanan, Virgo, iba ang iyong mga panaginip kaysa sa karamihan. Ang iba, nananaginip at agad nakakalimot, pero ikaw nananaginip at nararamdaman. Nananatili sa iyo ang mga detalye, ang mga kulay, tunog, at emosyon. Dahil ito'y tanda na nakatune ang iyong espiritu para tanggapin ang mga senyales sa pinakamalinaw na paraan. Sa kasalukuyang sandali, tatlong pangunahing enerhiya ang dala ng iyong mga panaginip. Healing, tinatawagan kang bitawan ang nakaraan. Opportunity, ginagabayan ka patungo sa mga biyayang pinansyal. Protection, binabalaan ka laban sa mga nakatagong panganib. Iba-iba ang paraan ng bawat Virgo sa pagtanggap ng mga mensaheng ito, pero isang bagay ang sigurado, kung vivid at malinaw ang mga panaginip mo ngayon, ibig sabihin ay pinili ka ng universo para sa isang mahalagang transisyon.
Ano ang dapat mong gawin susunod? Virgo, isipin mo ito, bawat panaginip ay parang liham na selyado ng banal na enerhiya. Kapag binalewala mo, mananatiling nakasara ang liham. Pero kapag binigyang pansin mo, binuksan, at inunawa, tatanggapin mo ang biyayang nasa loob. Kaya ito ang panawagan, isulat ang iyong mga panaginip. Huwag mo silang basta kalimutan. Ang mga panaginip na may matinding damdamin, paulit-ulit na simbolo, o pamilyar na mukha, sila ang pinakamahalaga. Hindi nagbibiro ang uniberso, ginagabayan ka nito hakbang-hakbang. Sa lalong madaling panahon, Virgo, makikita mo ang kumpirmasyon ng iyong mga panaginip sa iyong paggising. Maaaring marinig mo mula sa isang tao ang eksaktong salita na narinig mo sa panaginip. Maaaring mapunta ka sa lugar na pakiramdam mo'y dati mo nang nakita. O maaari kang humarap sa sitwasyong parang eksaktong nangyari na sa iyong panaginip. Ito ang pagkilos ng kapalaran. Virgo, ang iyong mga panaginip ngayon ay hindi basta-basta, sila ay sagrado. Inihahanda ka nila para sa pag-ibig, pera, at proteksyon. Higit sa lahat, pinapatunayan nila na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang uniberso ay nakatingin, ang iyong mga spirit guide ay nagsasalita, at ang iyong kapalaran ay naghihintay. At ngayon, tuklasin natin ang mga tiyak na palatandaang magpapatunay ng iyong mensahe sa panaginip, dahil kapag nakita mo sila, malalaman mong totoo ito, nang walang pag-aalinlangan. Mga palatandaang kumpirma ng mensahe ng panaginip. Virgo, ngayong nauunawaan mo na na ang mga panaginip ay may dalang mensahe para sa iyo, ang susunod na tanong ay ito, paano mo malalaman kung aling panaginip ang tunay na banal na senyales, at alin ang gawa lamang ng imahinasyon? Ang sagot ay nasa kumpirmasyon. Hindi kailanman nagpapadala ng mensahe ang uniberso nang walang kalakip na palatandaan para patunayan ito. Ang mga kumpirmasyong ito ay parang mga alingawngaw, mga paalala na ang iyong nakita habang natutulog ay hindi basta panaginip, kundi isang bisyon. Tuklasin natin ang pinakamakapangyarihang mga senyales na nagsasabing ang iyong panaginip ay may dalang totoong mensahe para sa iyong kapalaran. Isa, paulit-ulit na numero. Isa sa pinakamalinaw na kumpirmasyon ay dumarating sa pamamagitan ng mga numero. Maraming Virgo ang nakakapansin ng mga paulit-ulit na pattern tulad ng 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 7 oras 7 minuto sa kanilang araw-araw na buhay. Maaaring makita mo ito sa orasan, sa resibo, o kahit sa isang karatula sa kalsada. Sa kulturang Pilipino, malakas ang paniniwala sa kahulugan ng mga numero. Halimbawa, ang bilang 8 ay konektado sa walang hanggang pagpapala at kasaganaan. Ang bilang 7 ay tumutukoy sa espiritual na paggising at banal na pag-alin. Kapag paulit-ulit na lumilitaw ang mga numerong ito matapos ang isang panaginip, sigaw ito ng uniberso, pansinin mo, totoo ang iyong panaginip. Kaya, Virgo, kung nagising ka mula sa isang makapangyarihang panaginip at maya-maya'y makita mo ang mga numerong ito, huwag mo itong baliwalain. Iyan ay senyales na ang napanaginipan mo ay konektado sa iyong kapalaran.
Dalawa, mga kakaibang pagkakataon, synchronicities. Isa pang senyales na totoo ang iyong panaginip ay kapag nakaranas ka ng tila perpektong pagkakatugma na imposibleng aksidente lamang. Halimbawa, nanaginip ka tungkol sa tubig at kinabukasan, bumuhos ang malakas na ulan. O kaya'y napanaginipan mo ang isang tao at bigla silang tumawag o lumitaw sa iyong buhay. Virgo, ang mga synchronicities ay hindi aksidente. Ito ay paraan ng uniberso para ipakita na ang panaginip mo ay totoong mensahe. Madalas itong tawagin ng mga Pilipino na tadhana, ang kapalaran na tahimik na kumikilos sa likod ng lahat. Tatlo, biglaang EVU. Naranasan mo na bang pumasok sa isang lugar o mabuhay sa isang sitwasyon na parang pamilyar, kahit alam mong hindi mo pa iyon naranasan? Ito ang EVU, at para sa mga Virgo, madalas itong konektado sa mga panaginip. Maraming beses, nauuna mong mapanaginipan ang isang sitwasyon bago ito mangyari. At kapag dumating na ang sandaling iyon, agad itong nakikilala ng iyong kaluluwa. Patunay ito na ang panaginip mo ay hindi imahinasyon lamang, ito'y silip ng iyong kapalaran. Kapag dumating ang EVU, lalo na matapos ang isang malinaw na panaginip, paniwalaan mo ito. Ibig sabihin, naglalakad ka sa mismong landas na ipinakita sa iyo sa iyong pagtulog. 4. Hindi maipaliwanag na damdamin. Virgo, minsan ang kumpirmasyon ng iyong panaginip ay hindi nakikita sa labas, kundi nararamdaman sa loob. Kung nagising ka mula sa panaginip na mabilis ang tibok ng puso, may luha sa iyong mga mata, o may kakaibang kapayapaan na nananatili buong araw, iyon mismo ay tanda. Ang emosyon ay wika ng kaluluwa. Kapag mahalaga ang panaginip, malakas ang reaksyon ng iyong espiritu. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kung ano ang naramdaman mo sa panaginip, iyon ang totoo. Kaya't mag-ingat sa pakiramdam mo. Kung ang isang panaginip ay yumanig sa iyo o nag-iwan ng hindi maipaliwanag na pag-asa, ibig sabihin totoo ang mensahe. 5. Paglitaw ng mga simbolo sa totoong buhay. Isa pang makapangyarihang kumpirmasyon ay kapag lumilitaw ang mga simbolo mula sa iyong panaginip sa iyong paggising. Halimbawa, nanaginip ka ng puting bulaklak at kinabukasan ay may biglang magbigay nito sa iyo. O kaya'y isang awitin ang napanaginipan mo at bigla mo itong maririnig sa radyo. Virgo, hindi ito aksidente. Mga kumpirmasyon ito na ang iyong panaginip ay banal na mensahe. Inuulit ng uniberso ang mga simbolo para siguraduhin hindi mo sila maikakaila. Bakit mahalaga ang mga senyales na ito sa Virgo? Virgo, natural kang nagdududa. Mahilig ka sa katotohanan, detalye, at lohika. Kaya naman ibinibigay ng uniberso ang mga kumpirmasyong ito, alam nitong kailangan mo ng patunay bago ka tuluyang maniwala. Ngunit narito ang sikreto, kapag nagsimula ka ng magtiwala sa mga senyales, lalakas ang mga mensahe. Habang mas nakikinig ka, mas malakas ang boses ng uniberso. Kaya't napakahalaga ng panahong ito para sa'yo. Dumarami ang mga senyales. Mga numero, synchronicities, EVU, emosyon, at mga simbolo, lahat sila ay gumagabay sa'yo.
Kung balewalain mo, maaaring mawala ang biyaya. Ngunit kung susundin mo, dadalhin ka nila eksakto sa lugar na para sa'yo. Direktang nakikipag-usap ang uniberso sa'yo. Virgo, tandaan mo ito, hindi bumubulong ang uniberso sa mga taong hindi handa. Kung nakakatanggap ka ng mga panaginip at kumpirmasyon, ibig sabihin pinili ka. Hindi lahat binibigyan ng ganitong uri ng gabay. Ibinigay ito sa iyo dahil handa ang iyong kaluluwa para sa pagbabago. Ang mga senyales na ito ay hindi basta random, sila ay mapa. Inihahanda ka nila para sa pag-ibig, sa biyaya, at sa proteksyon. Ang kailangan mo lang ay bigyang pansin, manatiling bukas, at sundin ang direksyong ipinapakita nila. At ngayon, lumalim pa tayo. Kapag nakita mo na ang mga senyales at natitiyak mong totoo ang iyong panaginip, ang susunod na tanong ay, paano ka dapat tumugon? Ano ang mga aksyong dapat mong gawin para mabuksan mo ang buong biyaya ng mga mensahe ng panaginip na ito? Iyan, Virgo, ang susunod nating tatalakayin. Paano tumugon sa mensahe ng panaginip? Virgo, ang pagkakaalam na ang iyong panaginip ay may dalang banal na mensahe ay simula pa lamang. Ang susunod na hakbang ang pinakamahalaga, kung paano ka tutugon. Ang mga panaginip ay parang mga liham na may selyadong kahulugan. Kapag binalewala mo, mananatili itong nakasara. Ngunit kapag tinugunan mo ng may pananampalataya, ang biyayang nasa loob nito ay kayang baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Narito ang mga hakbang na dapat mong gawin upang pahalagahan ang mga mensaheng ibinibigay sa iyo sa pamamagitan ng panaginip. Isa, kilalanin ang mensahe. Unang hakbang ay ang pagkilala. Madalas, nagigising ang tao, binabalewala ang panaginip at nagpapatuloy lang. Pero Virgo, ang iyong mga panaginip ngayon ay sagrado. Direktang nakikipag-usap ang uniberso sa iyo. Kapag nagising ka mula sa panaginip na tila makapangyarihan, huminto sandali. Ilagay ang iyong kamay sa dibdib at sabihin, "Tinatanggap ko ang mensaheng ito. Handa akong umunawa." Sa tradisyong Pilipino, ang mga salita ay may dalang enerhiya. Sa pagbigkas ng mga salitang ito, binubuksan mo ang iyong espiritu sa pagpapala at ipinapakita sa uniberso na nakikinig ka. Dalawa, isulat ito. Virgo, ang iyong lakas ay nasa detalye. Gamitin mo ito. Maghanda ng maliit na notebook sa tabi ng kama at isulat ang bawat panaginip sa sandaling magising ka. Kahit magulo o hindi malinaw, isulat pa rin. Sa kalaunan, mapapansin mo ang mga pattern, simbolo, o paulit-ulit na mensahe. Tinatawag itong dream journal, parang pagkolekta ng mga piraso ng palaisipan. Sa paglipas ng panahon, lilitaw ang mas malaking larawan. Madalas paniwalaan ng mga Pilipino na ang panaginip na naaalala mo ay ang pinakamahalagang bahagi. Kaya kung may isang detalye na ayaw lumisan sa isip mo, tulad ng mukha, numero, o lugar, itala mo ito. Iyan ang uniberso na nagsasabing doon ka dapat tumingin.
Tatlo, gumamit ng mga ritual para sa linaw. Virgo, nakakatulong ang mga ritual upang gawing pisikal ang mga hindi nakikita. Kung nais mong higit na maunawaan ang iyong mga panaginip, subukan ang mga simpleng hakbang na ito. Sindihan ang isang puting kandila bago matulog. Sa kulturang Pilipino, ang kandila ay higit pa sa ilaw, ito ay panalangin, proteksyon, at kaliwanagan. Maglagay ng baso ng malinis na tubig sa tabi ng kama. Pinaniniwalaang sinisipsip nito ang negatibong enerhiya at nagbibigay daan sa mas malinaw na panaginip. Sabihin ang isang maikling dasal o afirmasyon. Halimbawa, naway ipakita sa aking panaginip ang katotohanan. Naway tumanggap ang aking espiritu ng gabay ngayong gabi. Ang mga simpleng ritual na ito ay naghahanda sa iyong kaluluwa upang tanggapin ang mga panaginip hindi bilang kalituhan, kundi bilang malinaw na gabay. 4. Magdasal at magnilay sa panaginip. Virgo, huwag mong kalimutan na ang panalangin ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang mabuksan ang biyaya. Kung may panaginip na yumanig sa iyo, maupo ka ng tahimik, ipikit ang iyong mga mata, at ipanalangin ang pagkaunawa. Hilingin sa Diyos, sa universo, o sa iyong mga spirit guide na ipakita ang kahulugan nito. Maaari ka ring magnilay. Balikan ang mga larawan sa iyong isip at pansinin ang damdaming lumilitaw. Madalas, ang tunay na kahulugan ng panaginip ay nakatago sa naramdaman mo, hindi sa mismong larawan. Halimbawa, ang bukas na daan sa panaginip ay maaaring sumisimbolo ng oportunidad, pero kung naramdaman mo ay takot, maaaring babala ito imbes na biyaya. 5. Kumilos ayon sa inspirasyon. Hindi nilalayong manatili lamang sa isipan ang mga panaginip. Layunin nilang gabayan ang iyong mga hakbang sa totoong buhay. Kung nagpakita ang panaginip ng oportunidad, kumilos. Kung nagbabala ito ng panganib, mag-ingat. Kung nagtulak ito ng pagpapatawad, magpakawala ng galit. Virgo, ang iyong mga panaginip ay maaaring gumagabay sa iyo tungo sa mga tao, lugar, o desisyong huhubog sa iyong hinaharap. Huwag magpatumpik-tumpik. Tandaan, ang biyaya ay dumarating sa mga kumikilos ng may pananampalataya. 6. Ibahagi ang mensahe. Sa mga pamilyang Pilipino, karaniwan ang pagbabahagi ng panaginip sa isang taong pinagkakatiwalaan. Bakit? Dahil may pagkakataong nakikita ng iba ang hindi mo nakikita. Maaari ka nilang paalalahanan ng isang pamahiin o pansinin ang isang detalyeng hindi mo napansin. Ang pagbabahagi rin ay paraan ng pagpapalabas ng enerhiya sa mundo, ginagawa nitong mas malakas ang mensahe. Kung ang panaginip mo ay nagbigay ng pag-asa, magbigay inspirasyon ka sa iba. Kung ito'y nagbigay ng babala, mag-ingat ka para sa sarili at sa mga mahal mo. Virgo, maaaring ang panaginip mo ay hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa mga taong konektado sa iyong kapalaran. Ang kapangyarihan ng pagtugon ng may pananampalataya. Virgo, kapag tumugon ka sa iyong mga panaginip ng may pagkilala, kaliwanagan, at aksyon, pinapatunayan mo sa universo na handa ka.
At kapag nakita ng uniberso ang iyong kahandaan, binubuksan nito ang mga biyaya. Tandaan, ang panaginip mismo ay hindi pa ang biyaya. Ito ay pintuan. Ang biyaya ay dumarating kapag pumasok ka rito ng may pananampalataya. Kaya, Virgo, ngayong gabi kapag ipinikit mo ang iyong mga mata, ihanda ang sarili. Sindihan ang iyong kandila, bulongin ang iyong panalangin, ihanda ang iyong kwaderno. Ang susunod mong panaginip ay maaaring hindi lang magbigay gabay, maaaring buksan nito ang mismong daan tungo sa buhay na matagal mo nang ipinagdadasal. At ngayon, lumalim pa tayo. Kapag tumugon ka na, anong pagbabagong maaari mong asahan? Anong kapalaran ang naghihintay sa Virgo na nakikinig sa kanyang mga panaginip? Iyan ang susunod nating tatalakayin. Kapalaran at pag-asa, pinili ka ng uniberso. Virgo, huminga ka ng malalim. Nakarating ka rito dahil nais ng uniberso na marinig mo ito. Bawat panaginip na naranasan mo nitong mga nakaraang gabi, bawat senyales na lumitaw sa iyong paligid, hindi iyon aksidente. Isa iyong paghahanda. Ang totoo, hindi lahat ay nakakatanggap ng mga mensahe sa ganitong paraan. Maraming tao ang natutulog ng walang bisyon, walang tanda, walang gabay. Pero ikaw, Virgo, iba ka. Pinili ka dahil handa na ang iyong kaluluwa. Naabot na ng iyong espiritu ang puntong kaya nitong magdala ng karunungan, kaya nitong tanggapin ang katotohanan. Kaya ang iyong mga panaginip ay naging malinaw, malakas, at imposibleng baliwalain. Isipin mo kung ilang gabi kang naghanap ng sagot. Ilang dasal ang ibinulong mo, nagtatanong kung may nakikinig ba talaga. Virgo, ang mga panaginip na iyon ang tugon. Patunay sila na hindi ka kailanman nag-iisa. Narinig ka ng uniberso. Nakatayo sa tabi mo ang iyong mga gabay. At ngayon, isa-isa nang dumarating ang mga kasagutan. May mga panaginip na nakakatakot. May mga panaginip na mag-iwan sa iyo ng luha. Pero tandaan, hindi ito parusa. Ito ay proteksyon. Mga babala sila upang iligtas ka sa maaaring makasakit sa iyo. Mga pagpapala silang nagkukubli sa anyo ng mga aral. At bawat panaginip na puno ng pag-asa, bawat panaginip ng liwanag, ay sulyap ng magandang kapalarang naghihintay sa iyo. Virgo, panghawakan mo ang katotohanan ito, papasok ka na sa isang panahon ng alignment. Muling darating ang pag-ibig. Dadaloy ang pera sa paraang hindi mo inaasahan. Gagaling ang mga sugat na akala mo'y hindi na maghihilom. At lahat ng ito ay magsisimula sa iyong mga panaginip. Ito ang iyong paalala, ang iyong kumpirmasyon, ang iyong pag-asa, hindi ka kinalimutan ng kapalaran. Matagal nang nagsasalita ang uniberso sa bawat simbolo, bawat bisyon, bawat tahimik na bulong ng gabi. At ngayon, Virgo, ang tanging hakbang na natitira ay ang angkinin ito.
Virgo, kung naririnig mo ang mensaheng ito, ibig sabihin ay dinala ka dito ng iyong espiritu para sa isang dahilan. Wala sa iyong paglalakbay ang naging aksidente, hindi ang iyong mga panaginip, hindi ang mga senyales, at hindi rin ang sandaling ito ngayon. Nais ng uniberso na malaman mo ang katotohanan, tinatawag ka na ng iyong kapalaran. Kaya narito ang dapat mong gawin, angkinin ito. Huwag hayaang lumipas ang mensaheng ito ng walang aksyon. Sa mga komento sa ibaba, i-type ang mga salitang ito, "Tinatanggap ko ang biyayang mula sa aking panaginip." Sa pamamagitan ng pagsusulat nito, idinedeklara mo sa uniberso na handa ka, na bukas ka, at tinatanggap mo ang gabay na ibinibigay sa iyo. Virgo, tandaan mo ito palagi, ang mga panaginip ay hindi pantasya. Sila ang nakatagong wika ng kapalaran. Bawat bisyong natatanggap mo ay patunay na ikaw ay minamahal, ginagabayan, at pinoprotektahan. Maaaring hindi laging madali ang landas, pero malinaw ang mga senyales, hindi ka kailanman naglakad ng mag-isa. Kaya ngayong gabi, kapag ipinikit mo ang iyong mga mata, isapuso mo ang katotohanang ito, nakatingin ang uniberso, nagsasalita ang iyong mga gabay, at ang iyong mga panaginip ang may hawak ng mga susi ng iyong kinabukasan. Virgo, malapit nang magbago ang iyong buhay. Maniwala ka. Angkinin mo. At masdan mo kung paanong dadaloy ang mga biyaya sa iyong mga kamay.